Meron ulit akong package! <laughs> Ina!
Magandang araw! Ko, ay may bago na naman akong natanggap. Aring dilatang binubuksan ko na natanggap ko nung isang araw. Tsaka aring kadarating lang ngayon.
Ay iisa lang ang may bigay.
Ay dalawa pala sila. Gawa ng sila ay magkaibigan. Aring sila ate, ay bago pa man magpasko, ay hiningi niya yung address ko. Meron daw silang ipapadala sa akin. Ay wala nang pakipot pang nangyari at ibinigay ko na agad. Ngayon ay lumipas na yung Pasko at New Year. Ako naman ay nakalimutan ko na rin. Ay nag-message ulit ngayon sa akin. Ay nahingi ng pasensya. Ay hindi niya daw maasikaso gawa ng siya inabisi.
Kung nga at si ate pa nga ang hingi ng pasensya, samantalang akong nakakaabala.
Ay sabi ko, inang, ay huwag niyo hong alalahanin niyo. Gawa ng nauunawaan ko ho yung ganyang pakiramdam. Tayo mga busy sa ating mga kanya-kanyang trabaho. Sabi niya, eh pwede ba ako magsend lang sa'yo ng cash? Ay sabi ko, eh naku po, eh wag na po. Yung kagustuhan niyo lang ho na ako'y mapadalhan. Ay sobrang na-appreciate ko na ho. Sabi niya, eh pumayag ka na para yung gusto mo, yun yung talagang mabili mo. Ay ako'y napapahiya pagkausaping pera na.
Ko, eh kasarap sanang isipin, may papasok na lang bigla sa account mo.
Ay sa isip-isip ko, ay ako na may nasahod pa. Ay ako rin ay isang OFW gaya ni ate. Ay alam ko kung gaano kahirap kitain ng kwarta din eh. Ay hindi ko nga pala nababanggit sa inyo na ang dalawang magkaibigang are ay nasa Luxembourg.
Akalain mong makakarating doon ang vlog ko.
Ay ina! O, ang suma total ay hindi pa rin mga nagpaawa. Ay nagawan pa nga rin ng mga paraan eh. Ay alam nyo ga kung ano mga ginawa. Nagsi-order sa Amazon at sa address ko pinapatak.
Look! Kilala ko na nagpadala nito. Pero ayaw magpabanggit.
Ko, ay may bisa rin nga ang bigat na re.
Ko, ay ano kayang laman na rin? Gawa ng ang sabi ay Matet, 11 items yung dadating sa iyo ha. Eh may dumating na nung nakaraan na luncheon meat. Eh di may 10 pang natitira. Baka nandito na lahat. Ko, iliwanag na naman ang busilig. Ay antay at hindi maaring-aring hindi ko iyayabang.
Wow! Ang dami! Wow! Wow! Hala!
Ikaw, ay may pansitin.
Eh alam nyo gang kahit may biho naman din sa Japan, ay iba pa rin ang lasa talaga ng sa Pilipinas. Aba, ay meron pa din yung balot na balot. Eh ano kaya
Ay, mamaya ikaw at hahalukayin ko muna hanggang ilalim.
Wow, ang daming ganito!
Ikaw, ay ngirit na naman sa kanton.
Ang daming ganito, no? Dalawa!
Oh, ay sino makakapagsabi ngayon sa akin na nasa Japan ako? Garning ang mga pagkain kay puro pang Pinas.
Ang dami!
Ay, ikaw, ay litro-litro ngayon ang sukat toyo ko.
Toyo tsuka! Natulo ang laway ko.
Eh pagpasensyahan nyo na, mahina na ang panalo.
Wow! Pinakurat!
Oh, pinakurat.
Pinsan ni, pinakurot. Oh, eh pagbigyan nyo na, maipilit laang. Oh, ay may pansit, may toyo, tas makakapag-uwi pa ng gulay mula sa trabaho. Ay subo ng lahat, ngunguyain na laang. Ay mahigpit na biyaya itong nadating sa akin ngayon. Ay mismong ang inay ay takado na.
Gaya nung huling araw ng pasok namin bago magbakasyon.
Ay pagkasadami kong naiuwi ngayong prutas, ano? Ay excited akong umuwi ng bahay, gawa ng iyayabang ko sa inay.
Aba, ay alam niyo ga ang sabi ng inay?
Bakit parang halos araw-araw na yata ikaw may naiuwi?
Parang hindi naman yata mga reject yan eh. Baka naman yan ay dugas na ha. Oh, mahigpit naman ang inay. Lasahin ko yung may history ang anak.
Ako'y matagal ng tigil ha.
Sapul nung ako'y napatungtong din sa Japan eh.
Ako'y nagbagong buhay na.
Kung nga at naki may history nga.
Oh, eh practice laang. Gawa ng sound effect na ginagamit ko ay nagpapabayad na. Oh, eh kahit kay sura na sa tunog niyaan, ay tiisin nyo na lamang at yan ang libre.
Kung nga ah, dito pa yata ako maubusan ng followers ah.
Bakit parang nakakaasar? Oh siya, balik tayo dun sa prutas na dugas ko daw, sabi ng inay. Inay, kung ari dugas ko, di sana hindi ko na ari binibidyohan at ini-upload.
Ah, ganun baga. Kakasura rin inay. Parang hindi pa rin kumbinsido eh.
Oh, inay, aring binubuksan ko, ari hindi rin dugas ha. Ulitin ko, ari padala galing Luxembourg.
Ko, eh talaga namang may diin sa Luxembourg. Yabang na yabang.
Oh,
Bago yata matapos ng voice over na ito, yung masakit ang lalamunan ko.
Yun talagang tawang yun ang inaakib ko. Hawig din naman digo.
Ay, hagay.
Ari na yung kaninang balot na balot.
Alam! <laughs> Cute! Look. Oh! Wow! Ang ganda! Oh! <laughs> Ang ganda! Ala! Oh! Ala, ang cute! <laughs> Ang cute! Ala, ang ganda naman ito. Isusukat ko na. Wait! Ay.
Ay maghuhubo na sana at napa-excite. Hoy, kalma. Ay, nagkakantataranta eh.
Oh, ha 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 ha. Bakit parang ako naaasar sa tawang ito?
Bis na ang suman.
Wow! <laughs> Ang ganda! Ala, ang cute! Ang ganda! <laughs> Tingnan nyo, ang ganda. Wait! Wait! Ah, look. Wait, wait! Na, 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 na. Wait!
They don't love you like I love you. Wait.
Ko ay napapa-expose tuloy ang isa ko pang talent.
Ganda! Ah, tada!
Maraming maraming salamat po sa lahat ng ito. Ni sa hinagap talaga, hindi ko akalain na mabibigyan ako ng mga ganito. At nagmula pa sa mga taong mga hindi ko kakilala. Hindi ko kakilala, pero yung kasiyahan ko, ay kasiyahan din nila.
Maraming maraming salamat po ulit.
Ko, ay nabigyan lamang ng panjamas at ay talagang nakakapagpadrama.
Ala! Ala! Ang dami! Woo! Wow! Ang dami, dami! Ang dami, dami! Hello! <laughs> Ang cute! <laughs> Salamat po!
Ay bandang hapon ay ako nakaramdam ng kasipagan. Ay yung naman pagkagising ko ng umaga ay magde-deliver agad ang bumungad sa akin.
Ay talagang nakakapagpasipag.
Ay ako na may takado sa mga uwak na are. Mapatag-init o mapataglamig. Ay talaga namang buhay na buhay. Samantalang ako nung nasa may parteng Tokyo, ay summer lamang nagpapakita, bihirang-bihira pa. Ako naman ay hindi ngayon kabadong lalapitan ng mga are. Hindi naman kasi ako galing trabaho ngayon. Hindi ako amoy isda. In short, mabango ako ngayon. Pero pagka ako galing sa trabaho, tapos lalo't may bitbit akong isda, ko po ay parang mga snatcher, mga nag-abang sa poste.
Yung gang mga handang-handang managit.
Ay sa tunay, ako nagkapobya na sa mga iyan. Yung gang bibili lamang ako ng kape sa may benduha. Abay, muntik ang pantukain ng mata ko. Pero hindi ko sure. Basta galit na galit siya eh, dumaan siya sa ulo ko. Ay ramdam na ramdam ko eh. Ay buti na lamang kamo, okay napayuko. Sabi ko, muntik na mata ko dun ah. Ay kakakwento ko sa uwak. Kinakausap na pala ako ng tatay. Yun yung may-ari ng bahay na tinitirhan ko. Ay todo hingi ng pasensya at hindi niya daw ako naipagpapala ng snow. Ay sabi ko, ay nako, ay okay laang ho yun. Ay okay laang naman, gawa ng arin na may obligasyon ko talaga.
Pero aring si tatay, kadalasan bago ako magising ay nakapagtanggal na ng snow.
Kaya ako'y nagtatakay, pahapon na aring snow ay makapal pa.
Ko, ilasahin ko yung nagpakamoyran at nagpaubaya.
いつも物をもらったりしてお世話になって、あそこだから、そこの家の
Ay nasa na nga ba yung kwento ko? Pasensya na, na-distract. May paabot. Ayan, nasa na nga ba tayo? Eh, ako'y atat na kung anong laman ng plastic. Ay siya, mabalik tayo kay tatay. Ay siya daw pala ay nagkasakit. Ngayon, ay kagagaling-galing niya laang. Sabi niya, eh, pag nag-start na ulit ang trabaho mo, ako na ulit ang mag-aalis ng mga yelo dyan.
Sabi ko, hindi ho, okay laang ho. Eh, kayo ho'y magpagaling. Ko, eh, pahirapan pa iyon bago maitawid.
Please, nakapag-daijobu. <laughs> Oh, ay arin na ang laman. Ay may patinapay at saging.
Ay lasahin ko'y konting pala, ay may pamerienda.
Ay yung nagbigay naman sa akin iyon ay anak ni tatay. Eh pagka kasi ako'y maraming isdang na iuuwi, ay ako'y nagdadala dyan sa bahay ni tatay. Eh pagka minsan siya ang aking naaabutan.
Ka, ay nakigagrahin at kota na. Abay, hindi naman.
Aba, ay pa-ASMR din naman. Ay, akala ko ako'y tapos na. Ay, hindi ko maisarado rin pinto, nakakawang. Pagkagarning hindi madali sa dukal, buhusan kita ng mainit na tubig.
Ari naman ay sadyang effective.
Ang problema na re, pag nanigas yung tubig kinabukasan,
ay agang-aga, gising ang kapitbahay. Ay, ari hindi madadaan sa tulak-tulak, kailangan itadyak.
Oh, hindi na isarado. Bahala na bukas.
Ay, sa ngayon,
dyan na kayo.